Attention of mga para sa kalinisan at seguridad ng suki ng tindahan. Dito sa shopping, sulit ko dito, 300
Kuya, magandang hapon, kuya. Pauwi po kasi ako ng Tanza ngayon. Baka po pwede ako sanang makahingi po ng kahit 50 pesos lang, kuya.
Calling the attention of all available plastic ware personnel, proceed to counter 10, please.
Ayun, si Kuan, yung dispatcher.
Once again, plastic ware personnel to counter 10, please.
Ano kasi, dumiskarte po kasi ako ng pang ano namin, nabahaan po kasi kami, kuya.
Calling the attention of all available footwear personnel, proceed to counter 6, please.
Babalik ko rin po, kuya. Kahit 50 pesos lang po, makauwi lang po ako sa pamilya ko, kuya.
Once again, footwear personnel to counter 6, please.
Hindi po ako nagsisinungaling, kuya. Totoo po sinasabi ko, nabahaan po kasi kami. Taga-Tanza po ako, kuya. Nag-landslide po kasi sa gilid namin, kuya. Thank you po, kuya. Dito po ba kayo lagi napwesto? Matagal na po ba kayo nagtitinda niyan? Bakit niyo po ako tinulungan, kuya?
Ha?
Bakit niyo po ako tinulungan?
Na, sabi ko
Ano po?
na, sabi ko nga na, doon ka, nanghingi ka sa akong pera, tapos, tinutulungan kita kay, sabi mo, nagpa,
O nga po. Pero sabi niyo po, di ba, kakasimula niyo pa lang po magtinda?
Available school supplies personnel to counter 6, please.
Kakasimula niyo pa lang po. Pero tinulungan niyo pa rin po ako.
Once again, school supplies personnel to counter 6, please.
kasing-kasing ko yung kasing-kasing ko mapagtulong sa'yo.
Maraming salamat, kuya. Sana pagpalain po kayo ng Diyos. Makakauwi po muna ako ngayon, tapos babalikan ko na lang po kayo, kuya. Matagal na po ba kayo nagtitinda niyan, ya?
Buwan ka.
3 buwan pa lang po. May mga anak na po kayo?
Oh.
Ilan po anak niyo, kuya?
Dalawa lang.
Dalawa din po anak ko, kuya. Bale, mga bata pa po sila ngayon. Ito po ang pinambubuhay niyo sa pamilya niyo. Wala na pong iba. May misis pa po kayo. Kuya, babalik ko po yung 50 niyo.
Salamat.
Babalik ko po. Hindi ko po talaga kailangan ng 50.
Baba. Bakit?
Bale, tinetesting ko lang po kung sino pong tutulong sa akin. Yung maswerte pong tutulong sa akin, tutulungan ko po. So, maraming salamat, kuya.
Attention of all available footwear personnel to
Ano pong pangalan nyo?
Alan.
proceed to counter 6, please.
Alan po. Alan ano po?
Once again, footwear personnel
Ha?
Alan ano po?
to counter 6, please.
Kwan, mabala.
Alan Mabala. So, magkano po kinikita nyo sa pagmamanay sa loob ng isang araw?
Konti lang, depende lang sa customer.
Nasa magkano po yung range?
Ay, 1.5, 1.5, 1.3, 1.4.
1.5.
Hindi magkapareho, depende sa customer. Lagi na ngayon bagyo ngayon.
Ang puhunan po sa pagmamanay, nasa magkano po?
Yung kilo dito, 140, dito, 105.
Ah, mura lang po. Tapos kumikita na po kayo ng mga 1,000 to 1.5.
Oh, na, kukunin pa yung pagkain mo.
Opo.
Tapos yung gasolina.
Ilang taon na po kayo, Kuya Alan?
32 po.
32.
Matanong ko lang po uli, bakit nyo po ako tinulungan? Bakit nyo po ako binigyan ng 50 kahit sinabi nyo na kasisimula nyo pa lang?
Eh, binigyan lang kita kasi naawa ako sa'yo. Tapos, sabi mo, nabahaan ka sa bahay niyo.
Opo.
O, kasi, yung sinasabi mo sa akin, kasi tinutulugan kita, tapos kinasing-kasing ko, ibigay ko yung pera mo.
Ayun po, Kuya Alan, maraming maraming salamat po. So dahil po doon, Kuya, social experiment po to, tinitignan ko po kung sino po yung may magandang puso na tutulong po sa akin. So kayo po yun, Kuya Alan, congratulations po. Bibigyan ko po kayo ng pampuhunan uli sa pangmani. Dagdag puhunan po. Eto po. 2,000 pesos po.
Salamat.
So maraming maraming salamat po. Taga saan po kayo, Kuya?
Taga, kuwan po ako, Paradahan.
Saan po yun?
Paradahan sa Belvedere.
Saan po yung lugar na yun?
Sa Tanza.
Ah, Tanza po ako eh, kunwari eh. <laughs>
Belvedere. Paradahan Uno.
So galing Tanza po, bumabiyahe pa po kayo papunta rito para magtinda.
Para magtinda.
Ilang taon na po yung mga anak nyo?
Yung anak ko, kuwan nga, mag-grade 9, kuwan, 14, yung isa, yung bunso ko, kuwan, kanang grade 6, mag 12 years old.
Ah, okay. So ito po pinangbubuhay niya talaga.
Oh, yun lang.
So bukod doon, kuya, meron pa kami sorpresa sa inyo. Tatawagin ko lang po yung mami ko. Hintay lang po ah. Ito po mami ko, kuya. So mi, si Kuya Alan, taga-Tanza siya. Tapos nung humingi ako sa kanya ng 50 pesos, nagdalawang isip muna siya kasi kakasimula pa lang niya. Pero nung huli, naawa siya sa akin, binigyan niya ako ng 50 pesos.
Ah, talaga.
So ngayon, binigyan ko siya ng 2,000 pesos, pandagdag puhunan niya dito.
Ah.
So ngayon, isa pang sorpresa natin na ibibigay sa kanya is
Makeover.
day off po. Bale, magde-day off po kayo. Ilan po kayo sa pamilya? Dalawang anak, isang asawa? Sige po. Pag magde-day off po kayo, tapos isasama po namin kayo sa isang lugar, kakain po tayo, magpapa facial po kayo, mga ganun po, sa tulong po.
Kailan?
Kukunin ko po yung number niyo po, kuya. Para po pagka kinontak po namin kayo, magde-day off po kayo noon. Tapos tutulungan namin kayo ng buong pamilya ninyo na makapag-enjoy sa loob ng isang araw. So yun, Kuya Alan, maraming maraming salamat at congratulations. Thank you, Kuya Alan.
Ang bait ni Kuya. At least siya, nagbigay pa rin siya sa'yo.
Nagbigay siya. Ano po?
Maraming salamat po sa tulong mo sa akin, kahit nagkuha ka sa akin ng hingi ka sa 50, sabi, yung sabi mo sa akin nga, Maayo ka na ng tulong kay kasi yung 50 kay nabaan kayo.
Hindi ako ba? Oh, sabi ko kasi kay Alan, nabahaan ako tsaka na landslidean.
Oh.
Kaya nagbigay siya sa <laughs> 50. So ayun kuya, ano pa ang masasabi mo sa mundo? Hindi ho sa amin. Ano ang masasabi niyo sa mundo, sa buong mundo?
Oh, labi na kayo nakakuha sa akin. Kung mayroong mahingi ng tulong sa inyo, sana tutulungan nyo. Kung ano yung sinasabi nila nga mahingi, dapat tutulungan nyo. Kaya hindi nyo alam yung grasya nga makuha sa Lord sa atin, hindi natin alam nga mabigay nila yung mga grasya nga. What?
Opo. So,
Yun lang yung sinasabi ko. Daghang salamat po.
daghang salamat. Bisaya po kayo?
Oh, Bisaya. Buhol ako.
Ah, waray.
Sige po.
Waray, waray.
Ha?
Waray.
Bulanin.
Ah, bulan.
Thank you po, Kuya Alan. Pwede po payakap?